Guys, eto maglalakad kami. Look at the views. You see? Okay, this is a mountain of Morong Bataan. Maghahiking kami. Lakad pa more. Going there. Mga isang oras pa. Isang oras na lakaran papunta do sa bundok. Pero nakita nyo yan. Yun, dagat yun. Yan, bundok yan. You see? Kahit isang kahit isang oras ang lakaran namin okay lang kasi presko. So nice. Forest. Aakyat kami sa ano sa mountain Pinatubo. Ganda no. Ayos ba? Yan. May mga kasama kami yung iba. Sumakay ng kabayo kami maglalakad kasi. Gusto namin mag-exercise wait lang wait lang wait